Yan. Alam niyo po yung isda na yan, aligasin. Sa Masili po yan, sa Bulacan. Po, na hinihingi lang namin yan dito.
100
100 kilo niya, no? 100 isang kilo.
Iyan, basura na basura.
Gagawa natin ng twist yan. Gagawin natin ng sisig.
Kahapon di ko tinapon yung kasi wala ko.
Aligasin or banak ang tawag sa amin sa Masili. Ano pong tawag niyo po kaya rito, mga kagulong? Yan. Gagawin po natin yung sisig. Sino pong may gustong gumawa ng sisig na aligasin, itry nyo po. Sulit. Ipiprito ko lang po yan maya maya. Ano po?
Ang dami ng lighter, tatlo.
Hindi ako bumili na nandito yan, oh.
Ano pong tawag sa inyo nito kung ano? Sa amin po kasi is banak o aligasin sa Bulacan.
Alam ko naman may lighter tayo dyan. Pwede nga pasindi yung noodle.
Sa inyo po kaya mga kagulong. Kaya iprito muna natin yung aligasin o banak. Pagka naprito natin, hihimay-himay na natin yun. Gagawin natin sisig.
Eh, yan sa bumili kay Direct ng yelo, ah. Ikutin mo na lahat ng dami.
Himay na natin. Oh. Yan. Nahimay na natin siya. Oo. Yan na, ganyan karami nakuha natin sa aligasin o banak. Yan. Pagka-prito natin ng banak. Yan. Kaya, yan na natin. Gigisahin na natin
Di ba alam mo pag
para maging sisig.
alaka mo ng gatas?
Gigisa na tayo. Margarine. Si margarine. Natin margarine.
Happy Halloween, no?
Hindi na.
Sana all. Paluto-luto na lang sa Kagulong TV.
Papaluin ko yung ulo mo dyan. Lagyan na natin sibuyas tsaka yung sili. Ayan, sabay-sabay na yan.
Wala kasi tayong stand kaya hawak-hawak ko lang yung cellphone. Sira kasi yung stand natin tsaka yung camera kaya wala tayong budget ngayon. Yan. Hindi mo natin. Stand muna natin dyan. Lalagay na natin yung isda. Ang ating aligasin. Ating main special. Tapos konting garlic. Tapos paminta. Paminta.
Ben! Lalo tapusin mo na yung pag ano. Kung nasisi, nagliligpit kami. Magalis ka na.
Hindi natin siya kasi lalagyan ng toyo dahil bawal sa kanila ang toyo kung magsisikain. Oyster sauce ba pwede?
Hindi.
Ah, hindi rin daw pala pwede. Hindi rin daw.
Hindi kami pwede doon.
Ha?
Hindi kami pwede doon. Meron na nga ginitamis yan eh. Dapat nga hindi ka na ganun ng ginitamis. Ano na lang, asin sa kanila lang eh.
Po?
Kita eh.
Asin at paminta?
Oo, ganun lang. Ano lang yun, pampalasa lang yun.
Okay. Konting asin. Yun lang daw ang kanila. Medyo dry pero oh. Ayan, medyo dry pero okay na naman. Para hindi siya mag-dry, lalagyan natin siya ng mayonnaise.
Lalagyan natin mayonnaise nila. Ito na lang. Dahil diet sila, ito ilalagay natin. Okay na po yung ating sisig na aligasin. Dahil mga diet kasi sila, kaya hindi pwede ng mga may toyo-toyo. Ayan. Kaya ayan lang ang nilagay nating seasoning. Ayan. Sige po mga kagulong, maraming maraming salamat.